Agad na napasugod si Direk Lauren sa lugar ng pinangyarihan ng away nila Paulo Avelino at Xian Lim. Balak nang sampahan ng reklamo ang kapuso aktor. Si Kimmy lang kasi ang iniisip kung bakit hanggang ngayon ay hindi magawang ireklamo. Simula noong Thanksgiving party, Chowking event, Showtime backstage, lahat yan ay pinalagpas. Sadyang napakabait ng aktres para patawarin ng paulit-ulit si Xian Lim. Ngunit husto na at trauma ang abot ng aktres. Nagawa ng hatakin ni Xian ang mga kamay para lang sumama sa kanya. Sapat na ito para maturuan ng leksyon upang hindi na maulit. Samantala, kasabay ng pagputok ng balitang ito, sunod-sunod ang mga opinyon ng netizens. At syempre, mga nagmamahal sa KimPau. Ayon sa kanila, sabi ni Xian sa mga interview, okay na okay sila noong naghiwalay sila ni Kimmy. Sadyang hindi daw umano sila meant to be. Malungkot dahil natapos ang 11 to 12 years na relationship. May iyakan at closure. Ngunit walang involved na ibang tao. Maraming galit daw umano sa kanya to the point na maraming private message na natatanggap. Walang katapusang pagbabatikos. Hindi ko lang magets bakit kailangan pwersahan na balikan ulit si Kim Chiu kung talagang wala na sa kanya. Kahit sino nagtataka, bakit nagbago yung mga sinabi niya sa interview? Kinain ang mga sinabi. Ngayon naman ay pilit ulit na naghahabol. Ano ba ang totoo, Xian Lim? Mahal mo pa ba si Kim Chiu? O talagang insecure ka lang kay Paulo Avelino?